Ang araw. Kaya matutuyo, hindi mag-aamoy alimuom. Alimuom. Ano? Yan ang mga advantage at disadvantage ng mainit at malamig yung ating tag-ulan.
Mabuti naman at uh, ah, sixty na naman pa. Kala ko eighty kilometers ng maximum dito.
Pag maulan, baho ng damit.
sixty pa rin pala.
Diba? Yung paa mo laging kumupot.
Pambirang patis. Ayan na, sixty kilometers pa rin.
Lagi may putik ang sapatos.
Takbo natin.
Kapag mainit naman, lagi ka napasimangot.
fifty-seven.
Kasi ang init, lagi kang nahihilo.
Ayan. Exit tayo ng
Pero napapatubig ka naman.
Quezon Up.
Ha? Which is kailangan ng katawan natin yan.
Bibili ako ng side mirror na binangga.
Lakas mo. Lahat ng bagay. Magbabalik po kami!
Ayun oh. Durog. Ah, basag.
Huwag kayong aalis!
Hindi pa naman durog. Sa Foton Quezon Up tayo.
Number one! San Miguel Pale Pilsen presents isa, dalawa, tawa! Oo, patulong naman sa mga tanong namin, oh. Game! May tawag sa beer na nakakatawa. Ano? Eh di, biro! <laughs> Ano naman tawag sa beer na kumakanta? Ano? Eh di, birit! <laughs> Eh, anong tawag sa beer na nauubos? Alam ko yan, disappear! Tama! Kaya bili na tayo ng San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Anong hilig ng mga basketballista pag bakasyon? Eh di traveling! Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Barangay.
Oh, eighty na ulit dito. eighty na. May portion na, no? Na sixty. May portion na eighty.
Guys, bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat kasama ang tropa.
Pag mga korbada, mga sixty lang siguro. Pero dati lahat ito, sixty ito lahat eh.
Red Horse Super, ang shot ng tropa.
Dati, sixty K P H ang takbo.
Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Kumain ito.
Oh, ayan, sixty na naman oh. Oh, sixty na. <laughs> Ano ba yan? Bakit ganun? Ilang uh, metro lang, baba, bago agad ng ano? Speed ng takbo. Speed ng takbo. Pambihira yan. Speed na, takbo pa. Go ahead dyan. Ayan, sixty. Ah, hindi naman tayo lalagpas ng sixty. Ah, fifty-seven. Ayan. Kalentong na tayo, kalentong. Oh, ito, eighty, oh, din na. <laughs> Oh, eighty naman ulit dito. Ano ba klase yan? <laughs> Bakit ganun? Eh, kung ikay nasa eighty ang takbo, mas bigla kang mabubulaga, sixty, eh di magpipreno ka para mag sixty. Ay, pambihira yan.
Dapat ay, oh, ito na. sixty naman dito. <laughs> Anong klase yan? <laughs> Isang kilometro eh. Ay, pambihirang patis. Ano ba yan? Ay, dapat ay maintain na lang nila kung sixty, sixty na lang. Diba? Mga ka-manibela. <laughs> Ay, siya ay pambihirang patis. S M na. Ayan na, S M. Santa Mesa.